Nabanggit ko na kanina ang pagpapasalamat natin kay Governor Angel Amante. Kabaw mo si Gov, ex-girlfriend ni siya sa akoang amahan. Wa sila magkadayon. Kay grabe daw kababaero akong amahan, ingon ni Gov. Siya di na ko maantos na si Digong, grabe kadaghan og girlfriend. Naabtan nako sila nga mag-uyab sila. Um, di na lang ko ma-mention sa tuig, no, kay basin mamali ko og sulti Gov kung kanusang <laughs> tuig ato. Nag-uban mi sa akoang amahan sa Manila, congressman siya nya nag-eskwela ko og ah, law sa Manila. Nya moabot na ang akoang amahan, magkurog-kurog, magdagan pasulod sa, sa balay, sa townhouse. Nya mo na na siya, "Day, day, nasuko na pod si Iyay, day, nasuko na pod siya sa ako ah." Ano ko, unsa naman po gibuhat nimo? Basta ingna lang ha. Mangutana ganay gani mangutana sa imo asa ko giing na lang gyud nga nag-uban gyud ta. Wala ko kakita og girlfriend sa akoang amahan nga grabe gyud ang iyahang kahadlok. Kay Governor Amante lang gyud. Wala po ko nakasulay nga naghangyo ang akoang amahan og kanang pagsulti nga nag-uban mi bisan wa gyud mi mag-uban gyud. Kay Governor Amante lang gyud na nahitabo sa iyahang kahadlok, sa iyahang ah, ah, girlfriend, ah, si ah, Governor Amante. And uh, he, truly, Gov, he speaks very fondly of you until now. Oh. Siyempre, human naman to, no? Mga kaagi naman to nato. Moingon gyud na siya, ay, si Iyay, as, sui generis gyud to, walang katulad. Basin wa lang ka maghi- ma- mahibalo nga ingana. He's very fond of you. Oo.
Patay gyud ko ani sa tanan lain pang girlfriend, no.
Laugh trip talaga itong si V P Inday. The humor, the sense of humor, the connection to people. Amazing, no? Talagang only Dutertes ang nakakaintindi sa mga Bisaya. Nakaka-proud lang, mga Lods, na magkaroon tayo ng uh, isang pinakamalaking leader, no, sa bansa na marunong kumonekta at marunong makisama, makibagay, no, lalo na dito sa Mindanao, no, lalo na sa mga Bisaya people. And talagang manang-mana talaga si V P Inday Sara kay Digong.